Diha na lang ka ha.
Apan.
Ah, sige, unsay isulti?
Salamat.
Ah, salamat lagi, salamat. <laughs> Okay. Hello. Good morning. Kumusta naman ka? Taga-baybay man day ka, oy. Taga-baybay day ka?
Pasay na.
Yan na kay anak usa ka buok, laki.
Kuan daya to ato na.
Oh, ba? Sa man gigutom ka na?
Oh, gusto po doy.
Mga mangi, magpainit ta. Oh, tara, tara. Kuyog ta, tara. Magpalitag pan. Tara, let's go. Kuyog ko na ko, guys. Ako palitan og pan. Mainit mig sayo. Oh, sige, kaway-kaway sa tong vlog, ina hello. Ay, kumusta naman mo diha?
Oh, kumusta?
Oh, na. Kumusta naman mo diha?
Mga bala.
Ha?
Ito na sa ilan.
Oh, di ba? Tanawa, guys. So kani siya, guys, taga bye-bye din ni siya. Nya wala na dito yung pamilya ba. So akong palitan ni ako Andre, ma kanang painit pa.
Oh, makik dai.
<laughs> Oh, ato palitan ni og pandre ah, guys. Dirita sa kuan. Are rito. May day ka ta, tara. So ikaw akong kuan karon kanang ikaw akong model. Oo. So ring sikat naman karon maayo sa Facebook oy. So kadugayan natong upload nimo, nakita na gyud nato, naibaw nato ang imong pamilya kung taga-asa gyud ka. Taga baybay. Nani siya anak kuno usa. Pero mo lagi gibiyaan nas pamilya ba. So ayan na. So sige, pili da. Ayan guys ka, guys. So sige, pili. Ha? Dire. Pan. Dire, pili.
Pan.
Hamay imo.
Kare kare kare.
Ha?
Kare pa.
Hayo, tudlo asa may imo. Pan ko no iya. Hamay imo, hamay imo pan tudlo. Kana day kay init day. Balik 20. Aw 30 alan siguro. Karon dana na niya kuan ron di magutom. Nya kuan ni og soft drinks. Ay saba na may soft drinks.
Sabi.
Oh, balitan na tong soft drinks. Kana oh diara. Oh, imo ni. Oh, wala. Wala, init lagi. Di na ra ba kayo siya kuan siyang kuan? Di na ra ba siya kayo sa nina? Di na ra ba kayo siya lain no pangan. So okay na ka diha? Ha? Di siya makakatuog gabi.
Ha?
Ang kay, ang maglan.
So kana lang 20. Aw, pila nang pa na pala? 30 upang ko bayad no. <laughs> Kaya kulang ka. So yan na guys no, balik 30 ang pan lang ana itong pagkaon niya. Kaya na na niya, init pa kay nga pan guys, tapos usa ka botilyang soft drinks. Pampainit ng tao, man tay kape, kana lang soft drinks ha. So ngadto lang ko niya sa balay hapon, hapon pa kumauli adto makukormok. Sige, sige. Tanawon ta niya itong wallet og napabay soda ni. Dawat kag dollar. <laughs> Ayun. Ayun. Dong day ka, hello. Shout out mo diya day. Good morning. Sa namang oras sa taron diya? Unsa mang oras day? Ha? 42?
6:45.
Ah, 6:45, alas 6.
Cinco.
Ako pa. Sukuang pagkaday 5. Ubusan niya dahil ni nato day. Pila na itong meron no diya?
55.
55. So, at dollar na lang yung ibutang ha? Oh, sige oh.
Kada ko ba ni?
Dagko pero na. Biya, kuha na lang na.
Left the cheese?
Ayo.
Ha?
Ang gwapa tong ano? Atong ako ning amiga guys, mo ni akong amiga. Sa Daika no. Tapos atong kuan no, atong panadero. Okay, nya. Uy, so dapat na yung nakakao naman eh ako alaga, nakakao na ni guys. So okay na ka?
Oo.
Oh. Hotda na, hotda ha. Oh, urot man day. Inom. Soft drinks. Kung mato kas balay, makakita ka na lang mama, pangayo lang og pagkaon dito. Ha? So diha na lang ka. Uli na may. Kanaray atong tuyo pan. So guys, oh, yan na guys, oh. Update ni ate no. So ang update ani guys, taga Baybay din ni siya. Taga Baybay City. Unya so tanawa lang niyo guys ang iyang comment na taga silingan ani niya na nag-comment dito, so nagchat-chat mi. So i-update na lang niya mo po ani guys kung unsa gyud ang istorya ani ni ate no. So shout out sa lahat ng mga viewers nako no. So mag 7,000 na ang unang ang upload natin guys, hapit na mag 8,000 no. Salamat sa inyo ha. Then i-like and share lang guys. So wa gyud tay ni katabang aning ate no, kay di man ta kwartahan. O, di wa di gyud ta kahatag og tambal ani niya, di gyud ta kapadtog doktor ani niya kay wa man tay sapi takos nga ikagasto no. So ang ato matag ani ato dakaloy na to ani pan og makaon ra gyud. Makaon ra gyud guys adlaw-adlaw. So thank you so much guys ug bye-bye. Diha na lang ka ha.
Apan.
Ah, sige, unsay isulti?
Salamat.
Ah, salamat lagi, salamat. <laughs> Okay.